Yan, hello, hello. Yan po yung ating dadaanan habang tayo naglalakad at medyo mainit. Grabe po yung init niya. Grabe yung init ngayon dito. Tapos ano, masalimuot. Yan pa lang yung araw. Pero masalimuot siya. Grabe na yung pawis ko. At yun, lakad-lakad tayo. So mananalangin po tayo sa umagang ito kay ganda. Pasalamat pa rin tayo sa ating Panginoon kahit mainit or what, at least we are alive and kicking. So marami siyang ginagawa. So makipag-isa po kayo dahil prayer is powerful and effective. Let's pray. Dakilang Diyos, salamat po sa oras na ito. Lord, kinukumit po namin ang lahat ng bagay. Salamat, Panginoon, sa blessing mo. Salamat sa biyaya, sa pag-ibig mo. Salamat na lagi kang nandyan at nagpapatnubay sa bawat isa, O Lord God. Father, saliksikin mong muli ang aming mga puso. Tignan mo, Panginoon, kung may hindi kaaya-aya at patawarin mo kami, Panginoon. Linisin mo kami upang ang mga panalangin ito ay umabot sa iyong trono, O Lord God. Father, dinadalangin po namin na anuman ang mga request ng mga kapatid kong ito, yung mga nasa screen sa oras na ito at nakikinig. Bless them, O Lord God. You know their hearts. You know their faith, O Lord God, and you know them. O Lord, bless them whatever the desire of their heart. Bless them if they need healing. Bless them if they weak. Make it them strong, O Lord God. If they are looking for job, bless them that they will find, O Lord God, and be with them, O Father name. Salamat po, Panginoon. Maraming maraming pong salamat, O Lord God. At Father, saliksikin mo ang bawat isa, proteksyonan mo ang bawat family, provide all their needs, yung mga pagkain nila, Panginoon, yung mga needs pa nila, O Lord God, at ikaw ang manguna sa bawat isa, O Lord God. Father, salamat po at patuloy na gumalaw ka, O Lord God, sa mga families nila, O Lord God. Patuloy na ikaw, Panginoon, ang madakila at patuloy ikaw, O Lord God, ang siyang manguna. Salamat po. Ingatan mo sila, especially ngayon sa Pilipinas na maulan. Pagpalain mo at ingatan ang mga bata, yung safetyness nila, O Lord God. Dahil alam mo po, Panginoon, na maraming nawawala ngayon ng mga bata. But Father, yung protection at gabay, at tulungan mo na mahuli na ang mga taong ito, na wag na po silang gumawa ng hindi po kaaya-aya sa ibang tao dahil meron din po silang family. Lord, kinukumit po namin ang lahat ng ito sa matamis na pangalan mo po na si Jesus. Amen and amen. So muli po, shalom, shalom. May the Lord God bless you po. At patnubayan po kayo ng ating Panginoong Jesus. Salamat sa mga prayers and patuloy po tayo manalangin because prayers are powerful and effective. So bye for now.